Hello, hello, good morning. It's our what? Second day ba? Third day?
Uh, third day.
<laughs> Third day ba? Okay, third day dito sa Taiwan.
Tomorrow, my bestie is going in the airplane.
Then, nandito kami ngayon sa Zuoying M R T Station. Dito tayo exit, ma'am. Diyan, exit. So, papunta kami sa ano. Ano ba yun? Chung Cheng University, ma'am? Yun, which is yung ano, mga kabataan naming love team, which is the kung saan nag-aral yung ano, yung F four, pupunta kami. Ngayon, ngayon, ah, uh, Zuoying, yan, Zuoying Terminal. So, magta-transfer kami sa high-speed train, which is parang tours papunta dun sa ano, Chung Cheng University. Time check is around already eleven thirty. So, two hours, mga two thirty, nandun na kami, di ba? My God, makita natin yung ano, yung uh, location, yung mga lakar nila, Changchai, mga ganun ba, di ba? Kung saan sila tumatambay sila Dao Ming Su, Gat, di ba? Yan, oh. Oh, teka lang, putulin ko muna guys kasi ako yung taga lagay ng ano, ng ticket, ay ng card. Ayan na guys, oh, Zuoying Station. High speed train. Hooray! So ito yung ano, wow, bullet train guys. First time kong sasakay ng bullet train. Ganyan pala itsura, oh. Woo! Ayan guys, so medyo nagkalituhan. Um, so round trip kami. Uh, Zuoying to Chiayi, tas Chiayi to Zuoying. Ayan, so platform nine to twelve. Ay hindi, uh, car nine to twelve yun ang reserved seat. Nandito siya. So ang bus namin, ang number ng ano, train namin six three six. Depart siya ng twelve. So hanggang ngayon wala pa. Pero may fifteen minutes na lang. Ayan, yan yung mga bullet train. So dalawang station din yung ano, hihintuan. Pangalawang station kami, tapos bababa kami. Ayan o, six three six, yan ang ano namin. Sasakyan namin. Tapos nine to twelve, no? Oh, so ito yun, oh, ten.
Oh, gusto nyo? Sa ten na lang tayo o sa twelve? Sa twelve na lang tayo para walang tao dun eh. Dito kasi para maka mag-iipunan ng tao.
Dulo yun.
Oo.
Ah, sige, gusto ko lang.
O, sige. Doon tayo sa twelve.
Last ano yun, last car, last, pinaka-last ano.
Oo. Sige, tara. Let's go. Dito ka, dito ka, anak. Non-reserve. Ha? Uy, may drinks. Saan tayo? Two seats, two seats? <laughs> Saan tayo? Dito lang.
各位旅客您好，欢迎搭乘 台湾高铁。
Saan tayo? Pinak pinakadulo.
本列车开往南港，沿途停靠台南、嘉义、台中、新桃园、板桥及台北站。
Ano ba? O sige, diyan kayo. Dito ako. I want a window.
Nami.
I'm window.
祝您旅途 愉快。
I want a window.
Meron ako kasama.
O sige, o sige, sige.
<laughs>
您好，本列车南沿路 往火 车 站有台南、嘉义、台中、新竹、桃园、板桥佮台北站。
Gusto ko sa gusto ko sana window, kaya lang yung anak ko gusto window eh. Di bale, pakisilip na lang tayo. Whee! Ayun sila. Yan guys, umaandar na yung bullet train. Ang bilis, nakakahilo. Nahilo ako. Ten, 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 dive, Sharky, dive. Oh my God. Good job. I'm sorry, I'm sorry. Masyado ako maingay. Nasita ako, maingay ako masyado. Excited kasi dito sa bullet train eh. Anyway.
So ayan guys, nandito na tayo sa Chiayi. So ayan yung sinakyan namin. Bye-bye!
Huh?
Oh?
Siya lang, anak ina.
So tignan natin kung paano umaandar ang bullet train. <laughs> Ignorante, baka mamaya sabihin quiet na naman. Shh. <laughs>
Daddy.
Hindi kasi nakalagay naman dun quiet. Problema kasi ikipaglaro ko sa anak ko, di ba? Tsaka malakas ang boses ko. Kaya sorry. Ayan. Para matagal pa ata siya nga andar.
Tagal naman.
Tara, lakad tayo dito.
Naihi ako.
Naihi din ako eh. Oh, grabe. Grabe ang hangin dito, guys. Napakalamig. Tanghali twelve thirty, biruin mo thirty minutes lang from Zuoying to ano yun? From oh, Zuoying, ayun oh. Zuoying to Chiayi. thirty minutes lang niya tinakbo. Eh, layo-layo nito. Ayan na, andar na siya oh. Parang wala pa ata. Di pa, di pa andar. Baka maghihintay pa.
Ayaw naman yung
Sayang naman yung ano. So anyway, dito muna tayo. Tignan natin kung ano meron sa labas. Hangin, brad. Sarap ng hangin dito. Ayan, asa kaya yung ano, Chung Cheng University? Tignan natin mamaya sa Google Map.
Magbabas pa.
Magbabas pa ba?
Oo.
Ah, di ba problema, meron tayong ano, card. Let's go guys. Depart twelve thirty-two pala to. Ayun oh. twelve thirty-two. twelve thirty-two. Eh, ano oras na? twelve thirty-five na eh. <laughs> Hindi, joke lang. Baka yung oras. Ayun na, ayun na. Bye! Ayun na. Bye! Whee! Grabe oh. So ayan guys, hindi ko napakita sa inyo yung bus is libre. Then ngayon transfer kami sa train. Yan. Papuntang Minsing. So northbound. Hindi ko alam ngayon kung yung isa or sa kabila, pero we will check kung saan yung northbound. Tapos magbabas ulit or magte-train. Titingnan natin mamaya sa Google Map. Ah, uh, problema muna natin kung nasaan yung ano, northbound na train. Okay guys, so nakahabol kami sa ano, platform two A. Ayan, two A. Ang sasakyan namin bus is yung, ay bus, ay train is yung three one eight eight. So, fourteen zero seven yung arrival niya. So, meron pa three seventy. And as per ano naman, as per uh, Google Map, ayos naman, okay naman yung ano niya, on time. So, maghihintay lang kami ng ano, ng oras. So, ngayon nasa ano na, one fifty na P M. Yan.
Oh, ito na guys, yung ano, three one eight eight. So, tara, board na tayo. Ha? <coughs> Oh, disabled yung pula. Doon tayo sa blue. Yun, nakaupo din. Alright. <clears throat> Ganda ng ano na, no? Social. Maganda dito sa train na to, meron ano, may color coding upuan. So, ibig sabihin, pag ganito, para sa mga priority. Tapos pag blue naman, para sa kanya. Hello. Yan.
Short girl.
Okay. So, Xing, ano? Xingying ata yun. So, tignan natin yung ano, Google Map. Then after that, parang magbabas kami. Yun na yung diretso sa ano, Chongqing.
Ching chong.
Ha?
Ching chong.
Chang Ching Ching Chong Chu. Ah, uh, this is ano, Chang Chai.
Na. Hey!
And I am Dao Ming Su God. Okay na, Minsyong na daw. So baba na tayo, tapos sakay tayo ng bus. seven three, yeah, seven three zero nine, direkta sa front door ng university.
Next stop. Wow.
Wow. <laughs> Let's go guys. Minsyong. O, dito sa kabila pala.
Come on, I jump.
Dali, G. Go.
Jump.
Jump. Din, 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 din. All right.
I didn't say run, I said jump.
Oh, oh, what kind of seat is this? So cute. So cute.
It's looking for this.
Oh my God. Okay. Oh, baka mahulog. Dito. Exit. Follow the mommy.
Follow the no.
Follow the mommy.
Swim.
Follow the shark.
Swim.
<laughs> Malamig pa rin dito guys. May init pero hindi ganun katindi yung init. Pero mafe-feel mo yung ano, yung lamig.
Where? Jacket ko.
Yun oh, nandito na kami sa Chung Cheng University. Woohoo! Chanchay, Dao Ming Si! Yan, so tapos na yung navigation ko. <laughs> Ngayon si Missus naman ang in charge sa navigation dito sa loob kung ano pupuntahan namin. Yan, let's go. Let's go. So ano ma'am, saan tayo pupunta? Ha? Doon muna. O, yan, sige, yan. Yan. Ayan. Ikot. Counterclockwise.
Yang ma, punta pa tayo.
Ako yan, ha. Ito tingin sa gitna. Papalis natin yan. Hindi, mamaya, hindi bababa ako. Pag pababa sa kabila. Di ba pumapal?
Go down?
Go down.
When
Just go down.
Revenge, I'll do revenge.
Lakad. Recording.
We also find it slowly. Slowly. I didn't know that.
I think this one.
This one.
Balik.
You got games in your phone?
O, tingin sa likod. Kayo, tingin, kaway kayo dun. Nandun lang kami. O, ayan. Tapos biglang iano ko, ha. Iano ko, ayan, ha.
Oh. Ito pa, ito pa. Ano po rin?
Mom, feel like the video. I feel like the video's going now. Hindi pa.
Dito, seven twenty-seven to eh. <laughs> Hindi, sorry guys, ah, tinignan ko kasi yung bus. So, it's seventy-three twenty-seven. Ang sasakyan namin is seventy-three twenty-four. Yan, so, yun. Tapos yung ano namin, yung uh, F four tour sa Chung Cheng University.
Tayo guys. Guys, dun tayo, daddy.
Okay, sige, lipat tayo. Ayun, twenty-four D, seventy-three twenty-four D, lumipat, nandun na. So, ayun. Ang sasakyan namin is seventy-three twenty-four D, papuntang ano, high speed station ng Chiayi para makabalik na kami sa hotel. So, ayan guys, so thank you very much. See you sa ating next vlog.